Commission on Elections, tuloy ho ang paghahanda sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections kahit na naantala yun pong nakatakda ng halalan sa Disyembre. Ang halalan sa 2026, itutuloy ho sa Nobyembre kahit tapat ng Undas. Yan at iba pang mga balita sa pag-uulat ni Bombo Isa Cotoner.
Tiniyak ng Commission on Elections na magpapatuloy ang kanilang paghahanda para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections kahit ipinagpaliban ito mula unang araw ng Disyembre ng kasalukuyang taon, Nobyembre 2, taong 2026. Ayon kay COMELEC Chairman George Sherwin Garcia, hindi maaantala ang operasyon ng poll body kahit nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang batas na nagpapalawig sa termino ng mga opisyal ng barangay at sangguniang kabataan mula 3 tungo sa 4 na taon. Ani Garcia, patuloy ang kanilang preparasyon tulad ng sa Bangsamoro Parliamentary Elections sa Oktubre 13 ng kasalukuyang taon dahil posible pa itong questionin sa Korte Suprema. Kasama sa mga nagpapatuloy na gawain ang procurement ng mga gamit para sa halalan. Naghahanda rin ang poll body na humiling ng karagdagang pondo upang matugunan ang pangangailangan para sa dagdag na mga balota, presinto, guro at iba pang kagamitan bunsod ng halos 2.8 milyong bagong rehistradong mga botante. Samantala, aminado ang komisyon na wala silang magagawa sa petsang itinakda ng batas para sa halalan kahit tumapat ito sa araw ng Undas. Sa ngayon, pinag-aaralan pa kung paano maapektuhan ng petsang ito ang voters turnout ng BSKE.
Hindi po namin inihinto ang ating proseso ng procurement. Tuloy-tuloy, dire-diretso po tayo. Sinimulan na namin yung initial part ng procurement ng mga balota. Ganong nakalagay sa batas, ang NPO lang ang pwedeng mag-print. Mukha naman po pagka na-reset, wala nang justification kadahilanan ng COMELEC na magsabing hindi kami handa. So maganda lang po, bigyan na lang natin ng mga 8 to 8.5 ang aming pong kahandaan para gawin po ang halalan, whether it's December 1 or kahit pa ito ay ma-reset, lalo na sa susunod na taon. Yan ay exclusive prerogative ng ating Kongreso at Ehekutibo pagdating sa date ng kung kailan gagawin ang halalan. Yung bang presensya ng mga kababayan natin sa ating mga kabukiran, sa ating mga barangay dahil nga sa mahabang bakasyunan ay mas makakadagdag sa bilang ng mga boboto. O dahil ba sa ganyan na maaaring lumuwas na sila noong November 2 sa halip na sila naandun pa sa bawat barangay, eh gusto nang lumuwas kasi may pasok na ang November 3.
Sa iba pang balita, inihayag din ni Garcia na bukas sila sa kahit anong investigasyon na may kaugnayan sa katatapos lang na 2025 national and local elections. Ang pahayag nito ay kasunod ng paghahain ni na Attorney Jimmy Bondoc at Attorney Israelito Torreon ng petisyon sa Senado na mag-iimbestiga sa umano'y irregularidad sa nagdaang midterm elections. Naniniwala si Garcia na ang katatapos lamang na halalan ay isa sa pinakamaayos at mabilis na eleksyon sa bansa na nagresulta sa 82% na voters turnout.
Ay, opo, tayo naman po ay open sa mga ganyang klaseng mga investigasyon at haharap po tayo sa kung sino man ang magpapatawag sa atin sapagkat natatandaan po ng lahat, yung pong same na mga personalidad ay mukhang nag-file din ng same na petition sa Korte Suprema. Hindi po ba? So, hindi po natin alam kung ano yung strategy, may Supreme Court, may Senado ngayon, and whatever. Pero again, handang-handa po ang inyong COMELEC na humarap sa mga ganitong klaseng investigasyon at idepensa kung ano man ang nangyari nitong 2025 election na isa sa pinakamaayos at pinakamabilis na eleksyon sa ating bansa na talaga namang nagresulta sa 82.2% the voters turnout.
Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.